Kidney break muna. Paano natin malalaman kung nagpa-function na maayos ang ating kidneys? Simple lang, sa pamamagitan ng glomerular filtration rate o G F R. Kasi nga, ang pangunahing trabaho ng ating kidneys ay mag-filter ng dugo, kaya ito rin yung ginagawang sukatan para masabi kung may kidney injury o kidney failure ang isang pasyente. Ang normal na bilis ng pagsala ng ating kidneys ay one hundred twenty milliliters per minute per one point seven three meter square. Kaya ito rin actually yung normal na G F R. Ngunit ito ay karaniwang bumabagal habang tayo ay nagkakaedad at apektado rin ito ng ating timbang at kasarian. Pero kapag ito ay patuloy na bumaba at umabot na ang G F R sa sixty milliliters per minute, ito ay itinuturing ng chronic kidney disease o C K D. At kapag bumaba pa ang G F R sa level na fifteen milliliters per minute, ito ay tinuturing ng C K D stage five o kidney failure. At kung ang pasyente ay nakakaranas na ng sintomas, maaari na siyang sumailalim sa dialysis. So, paano mako-compute ang ating G F R? Ito maaaring ma-estimate gamit ang ating creatinine level sa dugo at gamit ang formula ng Cockcroft and Gault. Pero pwede rin naman gamitin ang ibang formula katulad ng C K D E P I at M D R D na pwede ninyong i-check sa internet. So for example, ang aking creatinine ay zero point eight milligram per deciliter at ang aking edad ay thirty-nine years old. Ang aking estimated G F R ay... So kayo naman, compute ninyo ang inyong G F R.